Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Napikon si Danica Sotto sa kasagsagan ng chika tungkol daw sa pambababae umano ng kanyang asawa na si Marc Pingris. Sa katunayan, nag-usap daw talaga sila ng kanyang asawa nang maglabasan ng mga fake news about his affair sa actress na si Kim Rodriguez. Ayon kay Danica, okay na okay pa rin ang pagsasama nila ni Marc bilang married couple at nakamove on na silang mag-asawa sa malilisyosong intriga. Sa panayam na updated kay Nelson Canlas na podcast, unang nilinaw ng anak ni Vic Sotto na si Danica ang ipinost niyang quote sa Instagram na may connect sa betrayal at loyalty. Hindi raw si Marc ang pinatutungkulan niya sa naturang IG story. "I post because I like the quote, or sometimes nung time na yon na aminin ko, it was a feeling that I was feeling about someone else na parang napipikon ako sa isang tao. And that is a person na nangloko sa amin sa negosyo. A person we truly trusted," panglilinaw ng dating aktres at TV host. Kasabay ng pagsasabing until now ay pinoproblema pa rin nila ang pagpasok sa nasabing business. Patuloy ni Danica, "This tabloid ang ginawa, kinuha yung quote ko na yon, sinabi na I'm confirming daw the issue na kaya pinatatamaan ko ay si Marc. Pero hindi, hindi na ako nagsalita." At dito kinumpirma ni Danica na nag-usap sila ni Marc. At dito nag-usap na sila ni Marc ng masinsinan at nagkasundong wag nang mag-post sa social media ng mga quote na maaaring iba ang dating sa mga makakabasa. So doon pumasok yung communication namin na nag-usap talaga. Tapos ako naman sa side ko, pinagsabihan ko lang siya na ingat na sa mga nakakasama at ingat sa mga pinupuntahan. Minsan kasi sa'yo wala lang yon, you're too friendly or hindi friendly, eh accommodating, di ba? So parang ito, chika-chika, ganun naman mga basketball players, say pa ni Danica. Tapos yun lang ang gagawin ng mga tao, gagawa ng butas, pagdidikit-dikitin, tatagpi-tagpiin. Patuloy pa niya tungkol sa mga marites, ang dami na nilang mga chinichismis at marami pang ichichismis. May ganito daw na anak, oh my gosh, ang sinungaling talaga. Pero pinagdiinan ni Danica na ibang usapan na kapag mga anak niya ang sangkot. Siyempre napikon ako. Pag anak mo na yung tinitira, may sasabihin na masama na very very foul. I think yung foul doon is parang may mga sinabi na it's the karma of my parents, yung ganon. Ang rude, di ba? <clears throat> Parang oh yeah, dahil sa mga kasalanan ng magulang kaya nagsasabi. Parang gusto kong sabihin, first of all, mali ang statement na yan. And pangalawa, hindi nyo alam yung buong story at nag-speculate na kayo na hindi nyo alam kung ano ang totoo at hindi. Lahad pa niya. Last March na chismis si Mark sa actress na si Kim Rodriguez na may something daw dahil sa parehong litrato na pinost nila sa social media. Walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Okay kami ang pamilya ko. Huwag na po tayo magkalat ng mga balita na hindi totoo. Salamat po at God bless, ang paglilinaw ni Marc Pingris at ni Danica Sotto. Thanks guys for watching and God bless everyone.